This video guys, kakain tayo ng sobrang tipid guys. Ganito lang magtipid. So, da dahil amihanin ngayon, kailangan natin magtipid. Mmm, sarap. Wow! Lasang lasa ko yung alat. Mmm. Mmm. Ikaw naman, ikaw naman.
Pasensya na guys, yan ang ulam namin. Tuyo. Masyadong tipid sa ulam.
Isa-isa lang. Sabi ka, ubusan mo naman ako ay.
Sarap guys.
Hmm, nakakatatlo ka na. Isa, isa lang.
Hmm.
<laughs> Nauubusan ako niyan.
Hmm.
Ano, yan, ganyan lang guys.
Ganyan lang guys ang gawin nyo.
Ako naman. Hmm, ganito lang guys. Hmm.
Hmm.
Hmm, sarap. Hmm, delicious.
Kunti-kunti lang. Isang higop lang.
Nahigop ang kape. <laughs> Hmm.